Noon, marami ang napahataw sa Oh Na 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 dance craze dahil sa exciting but challenging moves nito na gamit ang paa. Ngayon, the Oh Na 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 dance craze is back and it's better than ever with brand new steps. Headbang dito, headbang doon, samahan mo pa ng intense body shake. Itong madalas na sinasayaw ni Her Majesty Dance Royalty, Maja Salvador sa I G Stories recently. Together with her boyfriend's niece, ang cute girl na si Ali, pero ang surprise revelation ni Maja,
Sa bagets to galing. Sa Ali, oo.
at dito na sumikat ang newest version ng hashtag Oh Na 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 Dance Challenge. Mula Calamba, Laguna, di rin nagpahuli ang seven-year-old kid dreamer na si Rica Austria.
Gusto ko po talaga maging dancer as in. Tapos sa mga favorite idol ko po ay si Ate A C Bonifacio po at si Ate Maja Salvador po. Mahilig po ako manood ng videos, tapos ginagaya ko po, parang ito. <laughs>
Dati na siyang nag-viral dahil sa video ng kanyang dance rehearsal for a school program.
Sinayaw po namin dito sa school ang yung Powi Dance Challenge po. Binidyoan po ako ng teacher ko, tapos nagulat ako, nag one million views na po siya. Sobrang tuwa ko po.
Actually, mahiyain po talaga yung batang yan. Pero naman kapag sumasayaw siya, di ba, nawawala yung pagkamahiyain niya.
Sa sayaw kasi niya na-express yung sarili niya. Tapos, ayun, yung mami naman niya yung tuturo sa kanya nung dance. While ako yung nag-e-edit. Tapos, ayun, yun yung bonding namin. Siya naman, natutuwa rin siya na madami ding nakaka-appreciate dun sa pagsasayaw niya.
Humanda na dahil nandito na sila. Kasama sila Sia, Chunsa, Nixie with Maja, Ali, Rain, Kim, here on ASAP Natin To.